Ang ating pag-aaral mula sa mga piling talata sa John chapter 15, ang version ng Biblia na ating gagamitin sa Tagalog po ay ang Bagong Ang Biblia at New King James Version sa English. Sa pagkatawag sa atin ng Diyos at sa atin namang pagtugon sa pamamagitan po ng ating pananampalataya kay Jesus. Matapos na tayo ay sumampalataya at nagtamo ng kaligtasan, ano kaya ang layunin sa atin ng Diyos kung bakit tayo iniligtas niya? No, mga iniligtas tayo ng Diyos, ngunit ngayon ay naririto at nananatili sa buhay na ito. Ano po ang layunin sa atin ng Diyos? Pag-isipan po natin, anong direksyon o landas ang dapat na tinatahak natin? Ano ang dapat na nakikita natin sa ating sarili at nakikita ng iba bilang katunayan na tayo po ay mga sumasampalataya sa Diyos? Mga kapatid, hindi lamang po tayo tinawag at hindi lamang tayo iniligtas ng Diyos at dadalhin niya sa kanyang kaharian, kundi dito pa lang sa lupa, habang taglay natin ang pangako ng kaligtasan, dito pa lang ay magbunga tayo. At hindi lang tayo basta magbunga, kundi ang magbunga ng marami. Na hindi lang po tayo iniligtas para mag-exist at hindi lang tayo iniligtas para mag-survive sa buhay na ito, kundi ang sinimula ng Diyos sa atin na pagkatawag, pananampalataya at paglilingkod ay hindi maging stagnant, kundi lumago po ito, tumibay at magbunga ng kabutihan sa sarili at sa buhay ng iba. Para tayong isang puno ng ubas na kapag itinanim, ang inaasahan nung nagtanim, nung may-ari ng ubasan, kapag tumubo na, mamumunga ang kanyang itinanim. Hindi itinanim para sa lilim lamang, no? O kaya hindi itinanim ng wala lang, kundi para sa bunga na pwedeng kainin, bunga na pwedeng ipamahagi sa iba, at para maitanim uli. Ganon din po sa ating buhay. Sa parehong paraan, ganyan din po ang layunin ng Diyos sa atin. Hinirang tayo, tinawag niya tayo para magbunga ng mabubuting gawa at magpakita ng pag-ibig at makapag-akay ng iba para makalapit kay Kristo. Dito po sa chapter 15 ng Juan, gumamit ng ilustrasyon ang Panginoong Hesus, ang puno ng ubas at ang mga sanga. Ang Panginoon ang puno at ang Ama naman ang tagapag-alaga. Ang mga mananampalataya ay ang mga sanga. Kung walang kaugnayan ang sanga sa puno, walang bunga. Pero kung nananatiling nakakabit, hindi lamang ito, yung sanga po hindi lamang ito magbubunga, kundi magbubunga ng marami.
Pero sa pagpaparami ng bunga, ang isang puno po ng ubas, minsan po kailangang putulin yung ilang dahon o kaya ilang mga sanga. Kung titingnan yung pagputol na yon, para bang sayang lang. Pero kapag lumipas yung ilang araw o buwan, doon sa pinagputulan, doon po karaniwang lumalabas yung mga bunga. Pagpapakita na kapag hindi pinuputol yung mga sobrang sanga, maaaring hindi lumabas yung mga bunga. Sa ating buhay nga po bilang mga mananampalataya at mga naglilingkod sa Panginoon, minsan po hinahayaan ng Diyos na dumaan din tayo sa pagpuputol o kaya pagbabawas. Pruning, yun yung tawag ng mga hardinero, no? O kaya mga magsasaka. Ngayon, ang tanong po, paano natin mapaparami ang sinimulan ng Diyos sa ating buhay? Hindi sapat na kumikilala tayo kay Kristo tapos ay tapos na. Kinikilala nga natin si Jesus pero wala na. Sa pagkilala po at sa pagsampalataya natin kay Kristo, dapat din tayong lumago, magbunga, at maging daluyan ng pagpapala patungo sa iba. Sa ating aralin ngayon mula sa mga piling talata dito nga po sa Juan chapter 15 ay may tatlong hakbang na itinuturo ang Panginoong Hesus para sa pagkakaroon ng bunga na marami. Una, pagpuputol para magbunga. Pagpuputol o paglilinis. Yun yung pruning, no? Ito ay masakit na proseso, yung pagpuputol. Ganun pa man, tanggapin natin ito ng may pananampalataya at pagtitiwala sa Diyos. Minsan po, tinatanggal ng Diyos sa mga bagay sa ating buhay. Yung mga nakakahadlang sa ating paglago tulad ng kasalanan, yung mga maling pag-uugali o kaya maling asal. At minsan may mga bagay na komportable tayo pero hindi talaga nakakabuti sa atin bilang tagasunod ni Kristo. Tinatanggal yung pagkaminsan sa atin ng Diyos. Sa verse 2, ang bawat sanga sa akin na hindi nagbubunga ay inaalis niya. Tulad nga ng isang magsasaka na nag-aalaga ng ubasan. Pinuputol yung mga sanga para mas tumibay at para mas lumago o dumami yung bunga. Kung ang Panginoong Hesus ang puno ng ubas, tayo naman ang mga nagsasabing nakaugnay sa Kanya, tayo ang mga sanga. Pero kailangan maging maingat tayo. Maging mapanuri tayo palagi. Bakit po? Dahil hindi lahat ng nagsasabing sanga ay tunay o kaya totoong bahagi ng isang puno. Meron kasing hindi totoo yung buhay espiritual. Maging yung mga nagsasabi na nakaugnay sila kay Jesus, maaaring hindi talaga totoo.
Ang sabi dito ng Panginoon, kung ang isang sanga ay hindi nagbubunga, no? That branch or every branch that does not bear fruit, ibig sabihin mga walang ebidensya ito ng tunay na pananampalataya, walang pagbabago sa buhay, walang bunga ng Espiritu, walang impluwensya o kaya makaakay sa iba patungo kay Kristo. Ito ay inaalis ng Ama. Inaalis niya. He takes away. Ang sanga na sagabal, umaagaw sa sustansya, ay inaalis ng Diyos. At ang bawat sanga na nagbubunga ay nililinis niya. Ang ideya dito, pagpapalago sa pamamagitan ng paglilinis ng Diyos o pag-alis ng sagabal upang lalong magkaroon ng bunga. Dito po, mas makikita natin yung pagmamalasakit ng Diyos sa mga sanga o sa mga mananampalataya. Kung isang mananampalataya ay nagbubunga, halimbawa, may pagbabago sa ugali niya, may malasakit sa kapwa, naglilingkod sa Panginoon at nakikita ng maraming katangian ng pagiging tunay na Kristiyano, ang Diyos po ay patuloy na naglilinis sa kanila. Ito yung He prunes. Naglilinis sa kanila. Paano nililinis ng Diyos ang mga mananampalataya? Sabi po sa verse 3, kayo'y malilinis na sa pamamagitan ng salita na aking sinabi sa inyo. Paano naging malinis? Because of the Word. Ang salita ng Diyos ang nag-aalis ng dumi, nag-aalis ng maling kaisipan, nag-aalis ng kasalanan at mga bagay na humahadlang sa ating paglago. Kapag patuloy tayong tumatanggap ng katuruan ni Kristo at patuloy nating sinusunod ang katuruan ni Kristo, unti-unti tayong nalilinis at unti-unti tayong nahuhubog tungo sa kabanalan. Sinasabi nga sa John chapter 17, verse 17, pabanalin mo sila sa katotohanan. Ang salita mo ay katotohanan, sanctify. Ang mga mananampalataya nagiging banal para sa Diyos. Yun ay sa pamamagitan ng katotohanan ng salita ng Diyos. Ang pagpapabanal po o sanctification, hindi yan nangyayari sa pamamagitan ng sariling pagsisikap lamang ng tao. Kundi ang sanctification ay nangyayari ayon sa kapangyarihan ng salita ng Diyos na nagtutuwid, nagtuturo, at nagbabago ng ating isipan at nagbabago ng direksyon ng ating pamumuhay. Ang salita ng Diyos ang nagbibigay liwanag para makilala natin, para maunawaan natin kung ano yung tama at kung ano yung mali. Ang salita ng Diyos ang kasangkapan ng pagpapabanal.
Yung salita po yung naglilinis eh. Ang salita ng Diyos ang nagtutuwid at nagbabago sa atin. Malinaw po na ang isang paraan ng Diyos sa paglilinis. Mahalaga po yung paglilinis ha, para ang layunin, ang purpose po kasi upang magbunga tayo ng marami. Ang isang paraan ng Diyos sa paglilinis ay sa pamamagitan ng kanyang salita. Ang salita ang nagtutuwid sa ating puso at sa ating isip. Para saan? Upang lalong magbunga. Ang pangunahing layunin ng Diyos sa paglilinis sa atin, hindi para manatili lang tayo kung nasaan tayo ngayon. Hindi para wala lang kung bakit tayo nililinis, kundi ang umangat, ang lumago, at lalo tayong magbunga, that it may bear more fruit. Nais ng Diyos na magkaroon ng pag-unlad sa ating buhay Kristiyano. Bigyan diin natin yung dalawang aspeto ng bunga. Una po, bunga ng Espiritu. Basahin natin ang sulat ni Pablo sa mga taga-Galacia sa chapter 5, sa verse 22 at 23. Subalit ang bunga ng Espiritu ay pag-ibig, kagalakan, kapayapaan, pagtatyaga, kagandahang loob, kabutihan, katapatan, kaamuan at pagpipigil sa sarili. Laban sa mga ito ay walang kautusan. Habang nililinis tayo ng Diyos sa kabila ng problema, no? Sa kabila ng anumang pagdaanan natin, kahirapan man yan, kaguluhan man yan, habang nililinis tayo ng Diyos, lalo po tayong natututo at nakikitaan ng mga ito. Itong bunga ng Espiritu na Espiritong kumikilos sa atin. Itong love, itong joy, peace, itong long-suffering, kindness. Habang nililinis tayo ng Diyos, nakikitaan tayo ng mga ito. Goodness, faithfulness, gentleness, self-control. So kung sinasabi natin na tayo po ay nakaugnay kay Kristo at ang mga ito ay ang bunga ng Espiritu, ibig sabihin, nakikitaan tayo ng pagbabago mula sa loob natin hanggang sa panlabas nating pagkilos at pag-uugali. At yung pagbabago natin, tuloy-tuloy, lalong nagbubunga, lalong dumadami ang bunga. Ang ikalawang aspeto ng bunga, bunga po ng pagpaparami ng mga tagasunod ni Kristo. Ganito ang sulat ni Pablo sa mga taga-Roma sa Romans chapter 1 verse 13. Nais kong malaman ninyo mga kapatid, na madalas kong binalak makapunta sa inyo, subalit hanggang ngayon ay nahadlangan. Bakit nais ni Pablo na makarating sa mga taga-Roma? Upang magkaroon din naman ako ng bunga sa inyo, gayon din naman sa iba pang mga hintil.
Tulad ni Pablo, ang buhay Kristiyano hindi nakasentro lamang sa sariling kapakanan natin o kaya sa sariling kaligtasan lang natin, kundi sa pagiging daluyan ng pagpapala at kasangkapan upang ang iba ay lumago, upang ang iba ay maligtas, at upang ang iba ay maging kapaki-pakinabang sa kaharian ng Diyos. Ang tunay na bunga sa buhay ng isang lingkod ng Diyos ay hindi lang nakikita sa kanyang sariling paglago, kundi sa pagpapalaganap din po ng pananampalataya at pagtulong sa iba, na ang iba ay magtamo ng pananampalataya at lumago din sila kay Kristo. Yung tunay na bunga ng buhay ng isang lingkod ng Diyos, nakikitaan ng pagbabahagi sa iba ng Ebanghelyo, sa anumang kaparaanan, sa anumang pagsuporta, nagtuturo sa mga katuruan ni Kristo, nag-aakay sa iba na sila man ay sumunod kay Kristo sa paraang biblikal. Pag-isipan din natin ito, mga kapatid. Ang isa pang bunga na maaaring inaasahan sa atin ng Diyos bilang mga mananampalataya, hindi lamang ang naging mananampalataya na tayo tapos ay tapos na, kundi ang makitaan din tayo ng mga taong naaakay natin at naging tunay na tagasunod din sila ni Kristo. Sa atin pong pangunahing talatang tinatalakay, nais ng Diyos na magkaroon tayo ng bunga. At hindi lang kakaunti na bunga, kundi marami. More fruit upang lalong magbunga. Ang paglago at pagkakaroon ng bunga ay hindi instant, kundi isa yang mahaba at tuloy-tuloy na proseso. Dadaan tayo sa paglilinis o yung pruning hanggang sa magkaroon tayo ng mga bunga, hanggang sa dumami yung mga bunga. Kung wala tayong bunga, magsusuri tayo. Magche-check tayo lagi. Baka hindi talaga tayo nakakabit sa puno ng ubas. Paano natin malalaman kung nakaugnay tayo sa puno ng ubas? Magsuri. May pagbabago ba sa pag-uugali natin? Yung pagkilos ba natin, nasa atin ba at namumunga ba yung espiritu sa atin? Tayo ba ay nagbabahagi o nakikibahagi at nakasuporta sa mga gawaing pagpapahayag ng Ebanghelyo sa iba? At sinusunod ba natin ang tagubilin ng Panginoon na bilang mga alagad na, tayo din po ay gumawa ng iba pang mga magiging alagad niya? Kung tayo po ay nakaugnay o konektado kay Kristo, tayo po ay nananampalataya hindi lamang sa salita, kundi may pamumuhay na nagpapahayag kung sino si Jesus at umaakay sa iba na maging tagasunod din sila ng Panginoon. Malinaw po ang layunin sa atin ng Diyos, ang hindi lamang tayo manatili o kaya stagnant.
Anumang kalagayan natin ngayon, hindi kailangang manatili o walang paggalaw. Lalo na yung ating pananampalataya, yung ating mga paglilingkod at pamumuhay bilang mga Kristiyano. Nililinis tayo at itinutuwid tayo ng Diyos upang lalong magbunga. At tanggapin po natin ito ng may pananampalataya at pagtitiwala. Ngayon, paano tayo magpapatuloy sa ganitong kalagayan? Yung lalong magbunga. Sa ikalawang punto ng ating aralin, manatili kay Kristo. Ang salitang manatili po, ilang ulit na binabanggit dito ni Jesus sa John chapter 15. Pagbibigay diin na ang pananatili ang susi para magpatuloy tayo sa pagkakaroon ng bunga. Sa verse 4, kayo'y manatili sa akin at ako'y sa inyo. Ang larawan pa din dito, puno at sanga. So, abide o remain. Patuloy na maging konektado. Patuloy na manatiling nakaugnay. Hindi pansamantala, hindi paminsan-minsan lang, kundi tuloy-tuloy na koneksyon, tuloy-tuloy na relasyon kay Kristo. Kung si Jesus ang puno, siya ang pinagmumulan ng ating buhay. Siya ang pinagmumulan ng ating lakas at sustansya. Kung wala si Jesus, kung wala tayo kay Jesus, walang saysay ang buhay at yung buhay espiritual natin. At ang sinasabi ditong, at ako'y sa inyo, o and I in you. Nagpapakita na malapit na ugnayan, na hindi lang tayo ang lumalapit sa Panginoon, kundi siya mismo ay sumasa atin din. At ang sinasabi pa, gaya ng sanga na hindi magbubunga buhat sa kanyang sarili, malibang nakakabit sa puno. Mas malinaw dito na ang isang sanga walang sariling lakas. Kahit gaano pa kalaki yan, kahit pa gaano ka, kung titingnan, matibay ang isang sanga, sa oras po na humiwalay itong sanga sa puno, sa oras na hindi na siya nakakabit sa puno, unti-unti yang matutuyo at hindi na makakapamunga. Pagpapakita na ang bunga ng isang mananampalataya ay mula mismo sa puno, ang Panginoon. Wala sa sariling lakas, wala sa sariling galing o kaya talino ng tao. Kung tayo ay ang sanga, umasa tayo sa sustansya, sa nutrisyon, sa tubig na makukuha sa puno. Meaning po, umasa tayo kay Jesus sa araw-araw na pagkalooban niya tayo ng lakas, ng karunungan, at kabanalan. Dahil walang bunga kung hiwalay tayo sa ating Panginoong Jesus. Sabi po, gayon din naman kayo, malibang kayo'y manatili sa akin.
Ang sanga na nahiwalay sa puno, hindi magkakaroon ng bunga at matutuyo hanggang sa mamatay. Sinasabi dito ni Jesus, imposible na mamunga ang isang Kristiyano kung hiwalay sa Kanya. Ang bunga na inaasahan sa atin ng Diyos, hindi makukuha sa pamamagitan ng sarili nating galing at sariling pagsisikap lang, kundi sa pananatili, abide o remain at pagdepende natin sa puno, sa ating Panginoong Hesukristo. Sa verse 5, Ako ang puno ng ubas, kayo ang mga sanga. Ang nananatili sa akin at ako'y sa kanya ay siyang nagbubunga ng marami. Sapagkat kung kayo'y hiwalay sa akin, wala kayong magagawa. Ang isang makabuluhang buhay Kristiyano o buhay na nagbubunga ng marami ay patuloy na nananatili kay Kristo. Lahat ng mga gawa at lahat ng pagsisikap natin magkakaroon ng saysay kung tayo po ay nakaugnay sa ating Panginoong Hesus. At kung tayo nga ay nakakabit sa Kanya, magbubunga ito sa atin ng pag-ibig, ng kabanalan, ng pag-akay sa iba na sila man po ay maging alagad din ng Panginoon. Now, mga kapatid, ang itinuturo sa atin dito ng Panginoon, ang tunay na buhay Kristiyano ay ang pananatili sa Kanya, no? Pananatili kay Jesus at pagkakaroon ng bunga, nagbubunga ng marami. Sa huling punto po ng ating aralin, mas makita pa natin na ang pananatili kay Kristo para magbunga tayo ng marami at sa pamamagitan po nito ay maluwalhati natin ang Diyos. Number 3, magbunga ng marami. Ang dulo at ang layunin ng ating pananatili kay Kristo, ang paglilinis sa atin ng Diyos ay ito, ang magbunga ng marami. Para saan? Sa verse 8, sa pamamagitan nito'y naluluwalhati ang aking Ama. Ang pangunahing layunin ng lahat ng bunga sa ating buhay, hindi para ipakita na meron tayong bunga, na sagana tayo sa bunga. Hindi para ipakita na tayo ay mabuti. Hindi ganon. Kundi po, ang pangunahing layunin ng lahat ng bunga sa ating buhay ay ang maluwalhati at ang mabigyang papuri ay ang Amang Diyos. Sabi dito ni Jesus, "By this my Father is glorified, that you bear much fruit."
Kapag nakikita ng iba ang bunga ng ating buhay, na meron tayong pag-ibig, na namumunga sa atin ang Espiritu, may kabutihan, may katapatan, at nakakaakay tayo ng iba tungo sa pananampalataya sa paraang biblikal, ang resulta po nun, ang Diyos Ama ang natataas. Hindi tayo. Ang Diyos ang naluluwalhati, hindi tayo. At ang pagdidiin nga po dito, na kayo'y magbunga ng marami. So talagang hindi stagnant. At hindi lang basta magbunga o kaunting bunga, no? Kundi maraming bunga. Sa ibang salin po ng verse na ito, masaganang nagbubunga. Ang taong nakaugnay kay Kristo ay katulad ng isang sanga na nakakabit sa puno. Yung sanga na nakakabit sa puno, nagbubunga ng marami. Ito yung buhay na nagbibigay parangal sa Diyos, nagbibigay luwalhati sa Diyos. Ang buhay na nagbubunga ng marami. At sa dulo ng talata, at maging mga alagad ko. Ang bunga ng mabubuting gawa at paglago sa pagkakilala sa Diyos, ito po ay ebidensya ng pagiging alagad ni Kristo. Ipinapakita dito na yung pagkakakilanlan bilang alagad ni Kristo, merong ebidensya. Ang pagkakaroon ng maraming bunga. At ang pagiging alagad, hindi yan title. O kaya yung pagiging alagad ni Kristo, hindi lang sinasabi lang, kundi buhay na nakikitaan ng mabubuting gawa, may pag-ibig, at mayroong pag-akay sa iba na maging tagasunod din sila ni Jesus. At sa lahat ng yon, yung mabubuting gawa, yung pag-ibig, yung pag-aanyaya sa iba na maging tagasunod ni Jesus, sa lahat ng iyon, ang Diyos ang naluluwalhati. Mga kapatid, naipaalala sa atin na ang pagiging alagad ni Kristo nananatili sa Kanya at nagkakaroon ng bunga bilang patunay ng kaugnayan o pagkakadugtong o pagkakakabit natin sa Panginoon. At sa pagkakaroon natin ng bunga, yung Ama ang naluluwalhati. Kaya po, kung susuriin natin yung ating mga sarili, ano yung bunga na nakikita sa atin bilang patunay na tayo po ay na kay Kristo at si Kristo ay nasa atin? Ano yung bunga na nakikita sa atin sa pamumuhay natin? At paano pa natin ito mapaparami? Nang sa gayon po, ang layunin ay lalo pang maluwalhati ang Ama.
Ang paalala po sa atin, ang buhay na na kay Jesus hindi stagnant, hindi nakahinto, kundi lumalago, nagbubunga, gumagalaw, may pag-unlad, dumadami ang bunga, may ginagawa, at may kabuluhan ang mga ginagawa. Yung ating halaga kung sino tayo ngayon bilang mga alagad ni Kristo, yung ating paglago sa pananampalataya, at yung ating pamumunga ay nakaugat dapat sa ating ugnayan sa ating Panginoong Hesus. Sa John chapter 5 verse 5, sabi ng Panginoon, "Ako ang puno ng ubas, kayo ang mga sanga. Ang nananatili sa akin at ako'y sa kanya ay siyang nagbubunga ng marami, sapagkat kung kayo'y hiwalay sa akin, wala kayong magagawa." Tanggapin po natin ang pagpuputol ng Diyos o yung pruning, yung proseso, kung para dumami pa yung at lumago pa yung bunga natin. Tanggapin natin ang paglilinis ng Diyos ng may pananampalataya at nakatitiyak po tayo na mas ikabubuti natin ito. Manatiling tapat sa ating paglakad kay Kristo. At sa ating pananatili, magkakaroon tayo ng bunga. At sa pagkakaroon natin ng mga bunga, ang Diyos Ama ang maluluwalhati. At tayo naman ay nakikilalang mga tunay na alagad ni Kristo. Bilang mga mananampalataya, nananatili ba tayo kay Jesus? Nakikitaan ba tayo ng ebidensya na tayo nga ay mga tagasunod ni Jesus? Nakikitaan ba tayo ng bunga ng Espiritu? At may mga inaakay din ba tayong iba na sila man ay maging alagad ng Panginoon? Kung oo ang sagot natin sa mga tanong na yan, ipagpatuloy mo po ito para sa kaluwalhatian ng Diyos. Ngayon, kung hindi pa, ito po yung tamang oras para kumapit ka kay Kristo. Kumapit tulad ng mga sanga na nakakabit sa puno. Huwag po tayong mabuhay na hiwalay sa puno. Kumapit tayo kay Kristo sa pamamagitan ng pananalangin, sa pamamagitan ng pagbabasa ng salita, ang Biblia, at sa pamamagitan ng pagsunod sa kanyang kalooban. At kung nais nating magbunga ng marami, manatili tayo kay Jesus araw-araw. Iniligtas tayo ng Diyos hindi para mabuhay lang, kundi ang magbunga ng marami. Hanggang dito po ang ating pag-aaral, mga kapatid. Maraming salamat sa inyong pakikinig. Tayo po ay muling manalangin.